Hello mga persons! Andito na naman tayo sa aking panibagong vlog and ito ang aking tinatawag na walang kwentang videos. May iba't ibang klase kasi ng mga pagbablog, mga pagbibideo. May mga magbibideo ng katulad ng mga sikat na mga vloggers ngayon, ng mga reality shows na naglolokohan na lang sila sa isa't isa. At saka syempre, niloloko na rin ng mga <laughs> viewers yung mga sarili nila. Bakit pa sila nanonood sa mga ganon, di ba? As you think, di ba? Nakikita natin na parang binibigyan natin sila ng privilege na magkaroon ng maraming kita kasi nag-aano nga sila, nag-create na sila ng content para lang yun, yung nagrereklamo tayo minsan pero pinapanood pa rin natin ang pinapanood yung mga bagay na bagay na yon. Oo. So, since hindi naman tayo mga sikat na mga content creator, mga nag-YouTube lang tayo ng mga pa-very very slight, eh gawa na lang tayo ng mga content na wala namang mga kwenta, yung mga katulad ng mga pagbibideo lang ng ganito na may nagbabike dito sa may Burnham Park. Ito yung Burnham Park dito sa Baguio, kung saan nandito na naman ako. Palagi na lang ako rito, kaya para hindi masayang yung punta ko rito, di ba? Kailangan na natin i-video yung mga bagay-bagay na meron tayong makikita rito. At isa ito sa mga bagay na wala dito sa lugar namin, yung itong biking keme na to. Oo. So dito nga may makikita kayo mga halaman at mga dumadaan dito. Katulad nito si Kuya na una sa akin at may pabag siya rito. So kung mapapansin yung mga naka-jacket ng mga tao dito kasi Baguio nga ito, di ba? Malamig. Pero as of now, nung pumunta ako ng mga pagkakataong ito ngayon, is hindi siya gaano kalamig kasi parang pa-summer na rin ngayon. Even though it's February, hindi siya ganun masyado kalamig ngayon. Pero di ko lang alam ngayon sa mga oras na ito na napapanood nyo kung gaano ito ngayon kalamig. So ito, may bata rito na nagpumilit na iangat yung kanyang bike dito sa may humps, dito sa may gilid ng kalsada na ito. And binidyo ko lang siya, wala lang, trip ko lang. Hindi ko na siya tinulungan kasi trip niya rin yan eh. Oh. So nakaligtas rin siya sa bagay na ito. So dito, kapag nagbibideo-video ka, parang pakiramdam mo turista ka. Siyempre lahat ng mga tao naman na rito is mga turista rin ng mga ito, hindi naman mga taga rito to. Maliban na lang ito sa mga estudyanteng ito. O yung mga estudyante rin minsan dito is mga galing rin sa ibang lugar. Dito lang sila rin nag-aaral.
Sa kapag turista ka sa ibang lugar, wala ka nang pakialam kung nagbibideo ka o ano, kung ano mang gagawin mo rito kasi parang ano ka nga, syempre gusto mo ngang bibideo sila, di ba? Katulad nito, di ba? Wala namang sense na binibideo ko pero may nakita ko rito sa may SM na may nakahiga doon sa tuktok niya. Pero ano pala siya, parang manikin na malaki. So yan, <laughs> sinuzoom-zoom ko lang siya. So yan. Ayan yung SM nila, malapit lang sa Burnham Park, o, di ba? Tanaw na tanaw mo lang siya rito sa Burnham Park. Narinig ko nga yung usapan dito ng itong mga nakasakay tapos itong mga nagpaparent ng bike na ano, na ang lamig raw. Ang lamig raw dito sa Baguio. Tapos sabi naman nung nag-aayos ng payong na yon, hindi pa nga raw ito malamig, baka mamaya-maya pa kasi mainit pa yung lagay na ito ngayon, mainit pa yung lagay. Totoo nga naman kasi during that time is talagang init na init rin ako kasi parang hindi ganun kalamig nga ngayon sa mga time na ito nung February 8. At yun nga, nagpatuloy ako maglakad, maglakad dito na maglakad hanggang nakita ko itong mga food convenience dito na hindi naman ako bibili kasi wala naman akong pera pangbili sa mga oras na ito. And syempre, nagtitingin na lang sa akin yung mga nagtitinda at syempre mga bumibili, wala rin silang pakialam sa akin. So may mga strawberry, may lugaw dito at syempre inggit-inggit lang tayo sa mga moment na ito. <laughs> Kasi nga dadaan lang ako rito kasi pupunta ako ng hospital. So maglalakad lang ako kasi para ano, may exercise rin ng person. So dito yung daanan nito para maka-escape ako papunta doon sa hospital. So habang papunta ako doon is naisipan ko talaga na mag-video-video kasi naisip ko yung mga ano, mga kakilala ko na wala akong maka-content ngayon. So kailangan kong gumawa ng mga walang kwentang video sa pagkakataong ito. Yung dadaan ka lang, yung maglalakad ka lang, ganyan, oo. Tapos dito may mga nag-uumpuhang mga tao and tinitingnan siguro nila yung mga kasama nila na nagbabike. And dito may mga estudyante, may mga turista rin mga naglalakad-lakad. At hanggang dito lang yung aking inabot na paglalakad kasi napagod na akong maglakad ng maglakad. So, i-flex ko lang dito yung mga biking station. And maganda naman pa makita, di ba, yung mga ganito kasi wala nga kaming ganyan doon. So maraming mga pwedeng rentahang bike dito. So kung tatanungin niyo ako kung magkano, hindi ko rin alam kasi hindi ko rin tinanong. Oo, so kung alam niyo yung price, comment niyo na lang kung magkano yung renta ng bike. Oo. So syempre kahit ganito ang ating mga videos is may videos pa rin naman tayo. At least may video, di ba? Oo, so may mga pagkain na naman tayo. Syempre dadaan lang tayo dyan kasi lalasapin lang natin ang ating, sa pamamagitan ng ating mga eyes yung mga yan.
So yan, ang ganda naman yan, o diba? Mga bulaklak na pa-violet dyan. So medyo nagmo-moderate lang ako ng video dito kasi parang nahiya lang rin ako mag-video-video. So ito pala yung Children's Park. So Children's Park is para sa mga bata. So dito, pagpasok ko rito ay may mga nakikita ko, hindi lang mga bata yung nandito, syempre may mga adults rin para magbantay sa mga bata. And dito may mga napapansin ako na may mga naging playground mismo siya. Syempre Children's Park nga, pang playground ito. So sa mga naging vlog ko nung pupunta ako ng Baguio is lagi ko na rin ito nagpipicture kasi pag dumadaan ako, ito yung lagi nadadaanan ko rin talaga itong Children's Park na ito. And dito nga napansin ko meron silang parang guard dito. Yan yung may nahawak na parang wangwang na yan. Ano, megaphone, oo. May mga binabawal kasi siyang mga estudyante rito na hindi ko muna masyadong i-flex kasi makukulit nga. Yung playground naman kasi na ito, itong mga yan, parang mga duyan na yan, is pang bata lang. Tapos yung mga nakikibata is ang kukulit raw nila. So sabi ni ate girl dito na kung hindi kayo titigil ay kukunin ko yung mga ID nyo, re-report ko kayo. Sabi ko, siyempre nakukulitan. Kahit ako yung magbantay dyan, makukulitan rin ako kasi nakalagay na nga dyan na ano lang dyan, may mga specific age lang at matatanda na sila para gumamit ng mga bagay na yaan. Diba? So yun lang naman, gusto ko lang naman ma-share yung mga narinig ko dyan. At ito yung mga ibang mga pa features nila rito sa Children's Park. May mga laruan, hindi maboboring ang inyong mga kids kapag pumunta kayo dito sa may Baguio. Ito ay sa Burnham Park lang ito. So gora na kayo kung meron kayong time na mag-Baguio. Pumunta kayo rito, magsama kayo ng friend, ng families, ng eme nyo, ng kung ano man ang masasama nyo rito. It's worth it, no? Pumunta sa Baguio. At ito na nga, pa-end ng ating video. Kaya huling wave ng ating pagbibideo is binidyo ko rito yung mga halaman nila rito sa gilid. Medyo, medyo ginilid ko rito kasi nahihiya ako. Tapos pinost ko. Tapos ito may piniplex ako. Hindi ko alam kung anong piniplex ko na yaan. Basta may dumaang taxi. So, yun lang naman for today's video. Sana sa susunod, kahit walang kwenta ang aking video ay panoorin nyo pa rin po. Yun lamang po. Maraming salamat po sa inyo hanggang sa susunod and enjoy the rest of the video. Bye-bye! Wait, mapahabol pala ako. Ito pala yung pag-uwi ka or kaya papunta ka sa Baguio tapos sumuhan ka sa Kennon Road. Ang makikita mo rito is yung pinaka-landmark ng ating Baguio, at which is, alam nyo na, and kung ano yung landmark ng Baguio na sikat na sikat dito, hindi lang sa Burnham Park, Mines View. Pag bago ka pumunta sa Baguio, makikita mo to kasi maliban na lang kung dumaan ka sa may Marcos Highway, pero pag sa Kennon Road ka dumaan, ito yung makikita mong magandang view dito kasi may mga turista ring bumababa rito bago umakyat pa ng Baguio. And which is the Lion Head. Ayan.
So welcome to Baguio City. Pero yan, buti na lang medyo na traffic-traffic kami rito. Kaya medyo naghinto, na natigil, medyo slow down yung aming pagtakbo. And syempre lalarga na naman ang ating sasakyan. So bye-bye Baguio for now. Thank you for watching.